Magandang araw, mga kaibigan!
Mga kaibigan!
Kami ang inyong lingkod,
Si Mark Alvarado.
Jumel Ballesteros.
At si Joshua Peñalosa.
Kami ay mga JRU Criminology Interns at bibigyan namin kayo ng tips kung paano makaiwas sa krimen.
Tip number 1, para makaiwas sa krimen. I-lock ang mga pinto at bintana. Siyempre, siguraduhin natin nakalock ang lahat ng pinto at bintana kapag umaalis ng bahay o natutulog.
Tip number 2, panatilihing maliwanag ang paligid. Tiyaking may sapat na ilaw sa labas ng bahay, lalo sa mga madidilim na lugar.
Tip number 3, iwasang magpakita ng mga mamahaling gamit o huwag magpalantad ng mga alahas o gadget sa pampublikong lugar.
Tip number 4, maging alerto sa paligid. Siyempre, laging maging mapagmatyag sa mga kahina-hinalang tao o kilos sa paligid.
Tip number 5, huwag basta-basta magpapasok ng tao sa bahay. Kilalanin muna ang bisita bago papasukin, lalo na kung hindi inaasahan.
Tip number 6, huwag magbigay ng personal na mga impormasyon sa telepono o online. Maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon sa mga hindi kilalang tao.
At ang pangpito ng tip naman, maging maingat sa paggamit ng social media. Siyempre, huwag i-post ang inyong kinaroroonan o mga plano ng bakasyon upang maiwasang mapagplanuhan ng masasamang loob.
Tip number 8, pag-iingat sa pagmamaneho. Huwag mag-iwan ng mahalagang gamit sa loob ng sasakyan at siguraduhin nakalock ito.
Tip number 9, magsanay ng self-defense. Makakatulong ang kaalaman sa self-defense upang maprotektahan ang sarili sa oras ng panganib.
At ang huling tip, at isa sa pinakaimportante sa lahat, pag-ingat sa mga strangers sa online selling platforms. Kung makikipagkita para sa transaksyon, gawin ito sa mataong lugar. At kung maaari ay may kasama.
Muli, kami ang inyong lingkod,
Mark Lanaha Alvarado,
Jumel El Rey Ballesteros.
Joshua Peñalosa.
Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
Please like,
Follow
And share.
PCADG Tagapag-Ugnay!
PCADG Tagapag-ugnay.